Narito ang salin sa Filipino. 5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Jesus Eukaristia, na narito sa aking harapan, na laging naghihintay, na laging nagmamahal sa amin ng walang hanggan, ngunit nakakalimutan sa maraming tabernakulo sa mundo. Ngayon ako ay lumalapit dito, yumuyukod sa iyong tunay na presensya. Nadarama ang iyong walang hanggang pag-ibig at awa. Ikaw, na ginawang bihag ng pag-ibig, na ibinigay ang iyong sarili at nagtago sa banal na tinapay, upang laging makasama namin. Ibinibigay ko sa iyo ang buo kong puso. Hinihiling ko na punuin mo ito ng higit pang pag-ibig para sa iyo. Nais kitang mahalin ng buong puso ko. Kinikilala ko na ako ay mahina at hindi pa kayang mahalin ka ng lubusan tulad ng ginawa ng mga santo, ngunit nais kong makamit iyon. Palagi kong hinahangaan ang pagtatalaga ng mga santo sa iyo, at ako ay naaantig sa tuwing naririnig ko ang tungkol sa kanila. Natagpuan ka nila, minahal ka nila ng lubusan, at isinabuhay nila ang kanilang buhay ng ganap sa pag-ibig na iyon. Panginoon, nais ko rin iyon. Ipagkaloob mo sa akin ang lakas ng loob na mahalin ka araw-araw ng higit pa. Kamakailan lamang ay nanalangin ako gamit ang magandang panalangin ni San Francisco. Panginoon, gawin mo akong instrumento ng iyong kapayapaan. Sa pagbigkas ko ng mga salitang ito, ang puso ko ay napuno ng kagalakan at kapayapaan na parang hinipo ko ang langit. Nadarama ko ang pagnanais na lumipad, na dalhin ang iyong kapayapaan at iyong pag-ibig sa mundo. Ngunit, kaagad, nakatagpo ako ng mga kahirapan. Isang kotse ang sumalubong sa aking daan. At sa isang sandali ng kahinaan, nagbitiw ako ng masasakit na salita. Nahihiya ako at naalala ko ang panalangin ni San Francisco. Pinagsabihan ko ang aking sarili, "Anong instrumento ng kapayapaan? Panginoon, baguhin mo ako. Tulungan mo akong maging tunay na instrumento ng iyong kapayapaan. Kinikilala ko na tayo ay mga sisidlan ng luwad, marupok, at madaling mahulog sa tukso at pagsubok. Ngunit, sa iyong biyaya, maaari tayong maging malakas. Ipagkaloob mo sa akin ang lakas ng loob at katatagan upang sundin ang landas na ipinakita mo sa akin. Jesus Eukaristia, Sa tuwing lumalapit ako sa iyo, nadarama ko na ang aking puso ay kumakalma, na parang ang lahat ng kalungkutan at pagkabalisa ay naglalaho. Binibigyan mo ako ng aliw. Ipinapaalala mo sa akin na hindi ako kailanman nag-iisa. Nagpapasalamat ako sa iyong pag-ibig at awa. Ibinigay mo sa amin ang sakramento ng Eukaristiya upang makatagpo namin ka at makiisa sa iyo. Panginoon, gisingin mo ang mga puso ng mga tao at tawagin mo ang mas maraming banal na bokasyon upang mas marami pa ang makapagmamahal sa iyo at makapagtalaga ng sarili sa iyo. Kung sa aming komunidad ay may kapilya ng adorasyon, Panginoon, bigyan mo kami ng inspirasyon na maglaan ng isang oras sa isang linggo upang sambahin ka. Naniniwala ako na sa paglipas ng panahon, makakakita tayo ng mga himala. Sa tuwing pinagmamasdan ka namin, nadarama namin ng mas matindi ang iyong pag-ibig at awa. Alam ko na, kung magtitiwala ako sa iyo at ibibigay ko sa iyo ang lahat ng meron ako, ikaw ay gagawa ng mga kababalaghan. Gloria, pag-ibig at pasasalamat sa kabanal-banalang puso ni Jesus. Naniniwala ako sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento. O mapagmahal na puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyo. Bagaman ako ay mahina at makasalanan, mahal mo ako at hinihintay mo ako. Hindi mo ako kailanman pinababayaan. Panginoon, huwag mong pahintulutan na ako ay lumayo sa iyo. O kabanal-banalang puso, baguhin mo ako sa iyong pag-ibig. Nais kitang mahalin, hindi lamang sa salita kundi sa buong buhay ko. Naway ang bawat kilos ko ay sumalamin sa iyong pag-ibig. Alam ko na, kung mamahalin kita ng buong pagkatao ko, magkakaroon ako ng lakas na harapin ang anumang pagsubok. Gawin mong ang puso ko ay katulad ng iyo, puno ng awa at pag-ibig. Sa langit at sa lupa, purihin ang kabanal-banalang puso ni Jesus, Eukaristiya magpakailanman. Naniniwala ako sa iyong tunay na presensya sa Eukaristiya. Mapagmahal na puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyo. Puso ni Jesus, nagniningas sa pag-ibig para sa amin. Sindihan mo sa amin ang apoy ng iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, i-convert mo ang mga lapastangan. Pusong puno ng awa, tunawin mo ang aming mga puso sa iyong pag-ibig.
O puso ni Jesus, ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na mahalin ka at akayin ang iba na mahalin ka. Kabanal-banalang puso ni Jesus, i-convert mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. O puso ni Jesus sa Eukaristia, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Magiliw na puso ni Jesus, maging pag-ibig ko. Magiliw na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa lahat ng naliligaw. Magiliw na puso ni Jesus, gawin mong mahalin ka namin araw-araw ng higit pa. Naniniwala ako na ang iyong pag-ibig ay kayang baguhin ang lahat, na ang iyong awa ay walang hanggan. Inialay ko sa iyo ang lahat ng aking kagalakan, aking pasakit, at aking mga alalahanin, dahil alam ko na gagawin mong maging maayos ang lahat. Naniniwala ako na sa kabila ng aking mga pagkakamali at kahinaan, lagi mo akong tatanggapin at bibigyan mo ako ng bagong pagkakataon upang magsimulang muli. Gloria, pag-ibig at pasasalamat sa kabanal-banalang puso ni Jesus. O mapagmahal na puso, inilalagay ko ang buo kong pagtitiwala sa iyo, sapagkat kinatatakutan ko ang aking kahinaan, ngunit inaasahan ko ang lahat mula sa iyong kabutihan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, inaliw ng isang anghel sa iyong paghihirap, aliwin mo kami sa aming mga pagsubok. Puso ni Jesus, naniniwala ako sa iyong pag-ibig para sa akin. Puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya. O kabanal-banalang puso, gawin mong ikaw ay makilala, mahalin at tularan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, dumating nawa ang iyong kaharian. Kabanal-banalang puso ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Birheng Maria. Naway ang pag-ibig ng kabanal-banalang puso ni Jesus ay lumaganap sa lahat ng dako. Lahat para sa iyo, o kabanal-banalang puso ni Jesus. Matamis na puso ni Maria, gabayan mo ang aming landas.
O magiliw na puso ni Maria, iligtas mo ang aming mga kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan namin. Sa langit at sa lupa, purihin ang kabanal-banalang puso ni Jesus Eukaristia, magpakailanman. Naway ang kanyang pag-ibig at awa ay lumaganap sa buong lupa at sa lahat ng puso. Naway kilalanin ng lahat na ikaw ay laging naroroon, laging handang tumanggap sa amin at magbigay sa amin ng iyong biyaya. Sa langit at sa lupa, purihin ang kabanal-banalang puso ni Jesus, Eukaristia, magpakailanman. Amen.